Thanks God, it's Friday at akala ko nga hindi pa nga ako makapasok nito. Si mama nga kung mag-alarm three thirty ng madaling araw.
Dahil
Dahil ayaw niya nga dali-dali ang kilos niya.
niya.
Pero sa kasamaang palad, hindi nga nag-alarm ang cellphone niya.
Kaya
Kaya nung magising siya, five forty na nung umaga. Habang ako nga ay kumakain dyan, sinasabay niya na nga ang pagpapainit ng tubig. Para diretso ligo na nga ako pagkakain ko.
para ako
Akala mo nga hindi nagmamadali at nakuha pang manood ng vlogs ko.
at
At ako naman ay pasayaw-sayaw pa dito. Tinulungan na nga ako ni mama mag-asikaso ng sarili ko. Nang ako nga ay madali dahil ang bilis nga din ng oras.
nilagyan
Nilagyan na nga lang ng moisturizer ang mukha ko at hindi na nga ako makapagreklamo. Dahil parang mapupunit na nga ang balat ko diya.
dahil
six ten na nung mga oras na ito. At ito nga ang oras ng alis namin araw-araw.
at
Pero ngayon nga ay nandito ito pa rin kami. Sa tulong nga ni mama at tatay, paalis na nga kami.
sa
Hingal na hingal nga ako sa pag-abol sa oras na yan. Sa lagay na to, mukhang hindi na nga ako malilate.
sa mab
Buti na nga lang at umaambon nga laang.
at
Kung uulan pa ng malakas, lalo na kami nahirapan dito. six twenty-eight na nga nung makarating kami sa jeep.
at
Nung pinaandar nga ng tatay ay pinakaba pa nga ako.
ay
Ayaw pa nga mag-start nitong jeep.
at
Nung pinaandar nga ng ilang beses ay tumuga din. Nakalis na nga kami nito at buenas, napuno nga ng estudyante ang jeep ni tatay. Daladala nga ni mama ang balutan ko. At dun na nga lang daw siya magluluto ng tanghalian ko kila Mamila. Dahil hindi nga siya nakapagluto kanina at akala nga niya malilate na ako.
na
Natid na ako ni mama at fast forward.
tang
Tanghali na ito at hinatidan na nga ako ni mama ng lunch ko.
nag
Nag-aalala na nga ako at baka nakalimutan na ako ng mama ko. At nung nakita ko nga siya, abot tenga ang ngiti ko.
tin
Tinatanong ko nga kung anong menu niya ngayon. Ay abang, walang kamatayan na namang adobo. Pero favorite ko talaga ito. Huwag nga lang araw-arawin at nakakaumay nga naman. Habang kumakain ako diyan, pinapunasan niya na nga ako ng pawis. Sabihin niyo, masyado naman ako binebaby ng mama ko. Ay, hindi ako nahiya.
ay
Dahil maswerte ako sa mama ko na kahit kaya ko na, ay palagi niya pa rin akong inaasikaso. Habang kumakain ako dyan, binibidyo ko na nga din ang sarili ko. Ito nga mga kaklase ko, todong ngiti nga sa camera ko. Napaka-supportive nga ng mga kaklase ko dahil masaya sila sa pagbablog ko. Pagkatapos ko nga, kinuha ko na nga itong mga test paper ko para ituloy nga yung hindi namin natapos sa pre-test. Thanks God at Friday na. At nabuo ko nga itong isang linggo. Bonus pa nga na na-vlog ko ang pagpasok ko mula Lunes hanggang Biyernes. Salamat dahil sinubaybayan niya din ang araw-araw ko. At mas ganado nga lagi ako dahil isa na nga kayo sa mga inspirasyon ko.
shout
Shoutout ko lang pala itong mga naging pasahero ni tatay. At napapanood nga nila ang mga vlog ko.
ko
Ito naman nga din ang mga nakakilala kay tatay habang nagpapagas siya. Feeling ko nga mas sikat pa nga sa akin ang tatay ko.
dahil
Dahil kahit siya sa pumunta, may nakakakilala sa kanya.
at tinatawag
Tinatawag na nga din siya ng ibang bata na tatay. Salamat sa inyo dahil pinapanood niyo talaga ako. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share.
huwag.
Salamat sa panonood. Thank you, Lord.